Today's video guys, mamimingwit kami ng kaibigan kong si Larry. Yan po, naglalakad pa lang kami patungo sa aming bangka. Ito po yung bangkang gamitin namin. Isagwan lang po yan kasi wala nang makina. Hiniram lang po namin. Yan, nagsasagwan na po si kaibigang Larry. Sige kaibigan, mikos-mikos mo na yan.
Now what do we do?
Yan. Sige. Yan po ang ilog ng New Washington. Napakaganda.
Only one. What problem? I'm not ticklish.
Daming talabahan dito at saka taba.
Not me.
Yan, may mga kubo pa.
Really hard. I just can't
Sa gilid po kami ng bakawan.
Nothing. Maybe it's broken?
Yan po, nagsimula na po ang kaibigan kong si Larry. So wala pang huli. Sa video na to guys, hindi ko pinakita yung huli namin. Mamaya ko po papakita. Yan, napakarami po sila. Marami po kasama namin dito. Namimingwit din. Yan, pumapain na ang kaibigan ko.
Walking in 3 guiding circles around this bush. What for? Nothing's helping. This will. I saved the best idea for last.
Yun. Akala ko may huli. Yan po yung pain namin. Hipon. Saka meron din yung swahe kung tawagin. Buhay pa po yan. Para sa rod ko. Yan. Yan po ang tanawin ng New Washington, Aklan. Napakagandang pagmasdan. Meron pong mga ano dyan, cage, talabahan. Yan yung mga talabahan. Yan yung mga kasama namin. Yan yung mga talabahan. Napakarami. Yan yung huli namin. Isdang sapsap at saka batwanon. Di ko lang alam kung anong tawag sa inyo. Yan.
Yan guys, ito na po yung huli namin. Nakahuli pa ako ng isdang bugok. Yan. Yan yung huli namin. Sapsap at saka
Exactly.
ano ng batwanon.
Really?
Maganda po yung tanawin ngayon. Yan. Tapos yun guys, umuwi na kami. Yan, parating na ako sa bahay. Nilinis ko na. Yan, naghiwa na ako ng ano, kamatis, sibuyas at saka batuan. Hindi ko po alam guys kung ano yung tawag ninyo sa inyo dyan. Pampaasim po yan. Yan, nag-init ako ng tubig. Yan, kumulo na guys. Yan, minikos-mikos ko na yan. Yan yung isdang ano, paguman sa amin. Yan, luto na rin ako ng hipon. Yan, may gulay pa. Yan, tara guys, kain tayo. Thank you for watching.